Hello mga Day! Samahan niyo nga ako for today's video. Ngayong araw nga pala yung unang klase ko sa aking Dutch language. O diba? Nagbabalik loob na ang person. Medyo makulimlim nga at medyo umaambon-ambon mga Day. Nag-offer nga ang aking in-laws na ihatid nga ako mga Day. Medyo may kalayuan nga sa amin yung school at thirty minutes nga by car. Mabuti na nga lang itong aking in-laws ay to the rescue mga Day. Ito nga yung mahirap mga Day kapag wala kang nga sasakyan. At nakarating nga ako on time mga Day. Bali limang estudyante nga pala ang naka-enroll. Tapos absent pa yung isa mga Day. Nagustuhan ko nga ang ambience ng building na ito mga Day. Very relaxing. Kahit na sumakit ang ulo mo sa pag-aaral, eh pa, bawing-bawi ang lugar mga Day. Sayang nga lang at walang Pinoy at wala akong kamaratisan. Waiting na nga ako mga Day at ito na nga, naka-break na kami ng mga fifteen minutes sa mga oras na yung mga Day. At magna nine o'clock na nga nan. Bali susunduin din ako ng aking in-laws after this class. Mapapamahal tayo mga Day kung magko-commute tayo dahil gabi na at wala ngang direct bus papunta nga sa bahay. Magko-commute nga ako mga Day ay dadiretso pa nga ako ng Utrecht, pa Brooklyn, at tapos Vilnius mga Day. At ito nga ang nagustuhan ko mga Day habang nagmamaratisan itong mga kaklase ko. Aba may libreng pa coffee mga Day. O diba, bihirang-bihira may gratis dito sa Netherlands. Yun nga ang kagandahan kapag face-to-face mga Day kaysa sa online. Nakakapag-interact ka kasi sa mga kaklase mo, sa teacher mo kapag may tanong ka mga Day. Unlike sa digital o online, ang hirap mga Day. Hinayaan ko nga lang silang mag-usap mga Day kasi hindi naman ako nakaka-relate sa usapan nila mga Day. Pinili ko nga itong hot choco mga Day dahil gabi na. Baka mamaya ay hindi nga ako makatulog. Hinabol nga ako ng aking teacher dahil wala daw siya number ko. Sabi ko, pag uwi ko na laang at ime-message kita. Kasi through WhatsApp daw siya magsisend ng mga dapat namin gawin. O diba, unang araw mga Jai, may assignment agad. Grabe ang pagod ko sa mga oras na yan mga Jai. Kaya antok na antok na rin ako. At talaga nagmamadali na rin ako umuwi na sa mga oras na yan. Pasadong nine fifteen na nga yan mga Jai at naghihintay na nga ang Mudrabels ko sa labas. Dali-dali na rin ako bumaba sa mga oras na yan. At isa pa sa inaalala ko ay mag-isa sa bahay si Sarah natutulog mga Jai. Wala nga si Papa Lee at nag-overwork na naman ang amaw. At sa mga oras nga ngayon ay palabas na nga ako ng building mga Jai. Dahil nga naghihintay ang aking Mudrabels. So yun lang for today's video mga Jai. Thank you for watching and always support me. So yun lang, Jai Jai.